L A alarm ng Dixell ang gusto ko namang i-discuss sa inyo mga idol. Kung nakikita nyo, yung symbol ng compressor natin is naka-off, pero umabot tayo sa negative ten point seven na temperatura. Ang room sensor nga pala nito na itong uh, blue na probe sensor is nasa aking personal ref. So nilagay ko dun para matrigger ito at magkaroon tayo ng topic. So intentional na ginawa ko tong L A alarm para alam nyo kung paano ang gagawin nyo if ever you encountered it. Ang L A alarm, may parameter yan na kailangan natin i-set para matrigger ang L A alarm. At ito naman yung tantamount ng ating low pressure switch. Sa low pressure switch, mag-cut off ang ating compressor dahil mechanical ang low pressure switch. Samantala dito, uh, electronic. Ang mangyayari lang, may alarma ito, may sounds, at magsesend ng signal na L A alarm. Pag marunong yung mga tao na nasa paligid nito is ma-re-reset nila ito. Kung hindi, tatawag sila ng technician. Ang nangyari dito, nag-cut off siya, pero it happens na yung relay, output relay ng ating control, ito yung output relay niyan, ito yung sa fan output relay, ito naman yung sa defrost output relay. Ang nangyari is yung common niya na nagsesend ng signal na pumapalo is nagloko na, nagloko na. So, nangyayari yun pag carbonize o kaya talagang uh, pasira naman na yung ating relay, yung contact niya, yung on saka yung off. Normally closed, normally open. So, pinapalitan din talaga ito mga idol. Napapagod din sa katagalan. Uh, imagine nyo, twenty-four hours ang duty niya. On, off, on, off ang trabaho niya. So, let's say naka ten years na, medyo pagod na yun sa ten years. Okay? So, depende sa brand. Uh, nangyari doon, hindi na siya bumitaw. Kaya continuous on ang ating compressor at ganito ang mangyayari sa atin. Magkakaroon tayo ng L A alarm. Pero I repeat, sa ngayon, nilagay ko lang ito sa aking personal ref para matrigger ko siya. And then para Ma-fix natin yung issue. So, tatanggalin ko lang ito sa pagkakalagay sa aking refrigerator at tataas yung temperatura. Magbabak sa set point kasi natin is one degree Celsius lang dahil ito ay naka-chiller. At kapag nasa one degree Celsius na yan, mawawala na yung ating L A alarm. Pero pasukin muna natin yung programming at papakita sa kanya paano, papakita ko sa inyo paano yung setup niya. Press set and out button, arrow down button I mean, and then press set and arrow down button for seven seconds to enter the hidden parameter. Papasukin natin yan. I'm gonna show you how to use the here A L L parameter. Preset natin. Okay, I just put it to negative seven. But dahil sa dahil sa delay activation nilagay ko, kaya hindi muna siya nag-engage. So, uh, ang mangyayari dyan, yun, seven minutes inactivity, back sa display siya. So, pasok ulit natin. Uh, papakita ko lang sa inyo na may delay din ito. At uh, para hindi naman mag-engage ka agad if ever na mangyari, pwede nyong i-delay. So, pwedeng negative five lang ilagay nyo dun sa set point natin na one degree Celsius. So, for me, I prefer negative seven. Okay, ito siya kanina, negative seven ang nilagay natin. Pwede nyo gawing negative five lang yan. Pero premature para sa akin. Pwedeng negative five lang. And then ito yung delay activation na sinasabi ko. Mapa highest temperature alarm, mapa lowest temperature alarm, meron tayong delay para hindi naman kaagad A L D ang delay, para hindi naman kaagad mag-activate. So ito yung sinasabi ko. So ilagay nyo lang sa fifteen, pwede rin ten, ten minutes. And then iset nyo lang. Uh, tignan nyo guys ha, mawawala yung alarm na yan. This is what I'm talking about. Ito yung ating room sensor. Nilagay ko sa loob. So tatanggalin natin siya. Ayan. Ayan guys, tignan nyo mabuti. Mawawala na yung L A alarm as soon as babalik na sa one na set point natin. There, may L A pa. Tumataas na.
Okay, nag-activate na yung ating compressor. L A. Wala na. Okay guys, wala na yung ating L A. Fix na yung ating L A mga idol. Wala na dahil mataas na yung temperature. So, kung na-encounter nyo to, ganun lang gagawin nyo. Maraming salamat.